Not the one like in Manila. It's just an espresso shot with like some foam on it.
That's okay.
That's okay.
May ano kayo? May option kayo? Like,
So
Oh, we confuse you. 1, 2 plus 3.
Okay, got it.
Okay. Can we order one more of the Kanaway lang?
Arb, pakihawak mo, Arb.
Yours is
Videoan mo ako sa kanya. Naka-video.
To go. To go din.
Siargao.
So,
Oh, video.
Miss Andy is here. Yeah, video.
Video ba?
Hi.
Dahil nga napapadalas ang pagbabantay ni Andy sa kanilang tindahan ngayon dito sa Siargao, ay pinupuntahan nga siya ng mga turista na bumibisita dito sa Siargao. Marami ngang turista ngayon ang bumibili sa kanilang tindahan dahil nandirito nga si Andy. Yang masaya nga ang mga turista na inaabutan si Andy na nakatao sa kanilang business dito sa Siargao. Nakukuhanan nga nila ng litrato at video itong si Andy. Si Andy nga ang tumatanggap ng mga order ng kanilang mga customer dito sa Kanaway Snack Bar. Happy naman nga ngayon ito ang si Andy dahil marami nga silang customer ngayon sa kanilang Kanaway Snack Bar. Natutuwa nga din ang mga bumibili dahil DIY nga daw ang carrier na lalagyan ni na Andy kapag ito ay kanilang ite-take out. Araw-araw nga ay iba't ibang grupo ang dumadayo dito sa tindahan ni Andi Eigenmann. Patok na patok nga ngayon ang negosyo ni Andy dito sa isla. Halos araw-araw nga ay tumatao itong si Andy, kaya naman araw-araw nga ay marami ang dumadayo dito. Natutuwa nga itong si Andy dahil kasagsagan nga ngayon ng mga turista na nagpupunta sa isla. Napakabait naman nga nitong si Andy na pinagbibigyan ang gustong magpakuha ng litrato sa kanya. Tuwang-tuwa nga ang mga turista na inaabutan itong si Andy sa kanilang tindahan. Kahit nga palihim ay kinukuhanan nila itong si Andy.
Busy nga kasi itong si Andi sa pagtanggap ng kanilang mga order. Kaya naman kahit panakaw na kuha lamang ay kinukuhanan nila itong si Andi dahil fans nga sila dati ni Andi Eigenmann. Wala pa rin namang kupas ang ganda nitong si Andi. Natapatan din nila na nandirito itong si Philmar Alipayo sa kanilang Kanaway Surfing School. Araw-araw nga ay abala na itong sina Andi at ang kanyang business partner na asawa ni Mang Carding na si Wena. Gayunpaman ay masaya naman itong si Andi at ang kanyang business partner sa tinatakbo ng kanilang negosyo. Patok na patok kasi sa mga turista ngayon ang kanilang paninda dito sa Kanaway Snack Bar. Hingang nagbabalik ang koping mainit dito kina Andi. Mas pinasarap ang araw ito dahil mayroon ngang nagturo sa kanila kung paano nga mas magiging masarap ang kanilang kopi na isinuserve dito sa Kanaway Snack Bar. Ito nga ngayon ang best seller dito sa isla. Type na type din naman ni Andi Eigenmann ang kanilang mga ibinebenta sa kanilang Kanaway Snack Bar. Pati ang kanilang mga kasamahan dito na lokal ay gustong gusto rin ang kanilang slushy. Bentang mabenta nga rin ang fruit ball na ito at ang kanilang tinapay na panini dito sa Kanaway Snack Bar.
Ang mga anak naman ni Andi ay love na love ang kanilang mga alagang aso. Magkaiba nga ng bet itong sina Lilo at Koa sa kanilang mga alaga. Marami naman nga ang mga netizen na pumupuri dahil napakaganda nga ng katawan ngayon ni Andi Eigenmann. Sa katunayan nga ay naging cover pa siya ng Mega Magazine. Sobrang sexy na nga ngayon ni Andi. Halos 2 taon nga niyang pinaghandaan upang ma-achieve ang kanyang napakagandang body.